Hi, welcome back mga kabas. Ah, nabalik ulit tayo dito sa magandang uh, probinsya ng Rizal. Dito po sa Morong, Rizal. Ah, ang dahilan po ah, ng ating pagbalik dito ay dahil uh, nung napag-usapan natin dati sa dati natin video, yung uh, pupuntahan natin yung dala, yung isa nilang garden, ano. Actually, nakadalawang garden na po ang Triple R nila Sir Rasand at Sander Dee na napuntahan natin. Nagsimula po dito sa Morong, sa San Juan. Okay. Ito po yung landmark dito kung sa mga nais pumunta. So ngayon, ang plano natin is uh, pupunta tayo doon sa pangatlong garden nila. So pinayagan po tayo. So tingnan natin kung ano makikita natin doon sa kanilang garden, bonsai garden. Alamin din natin konting history nila. Saka huwag kayong mag-alala, ipapakita natin ang lahat ng magandang alaga nila. Saka uh, tingnan natin kung ano matutunan natin sa pagbisita natin. Saka yung mga uh, tips siguro galing doon sa mga bonsaiista natin dito sa Rizal. Okay, si Sir Sander at Sir, Sir Rasand. Comments below po sa mga tanong ninyo, mga ideas. Tapos uh, yung mga uh, tips naman, hihingi tayo sa kanila sa mga pagpapalago ng kanilang uh, alagang bonsai. So maraming salamat po sa inyo, sa inyong pagsubaybay. Uli, ito ang inyong uh, Kuya J L at uh, ito ang Buzz Gathering. Papasalamat po, we are now four hundred subscribers. Sana po mapalago natin ang ating channel. Please like, share, and subscribe po. Okay, see you. Punta na po tayo doon sa pangatlong garden ng Triple R. Boop.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up.
Ayan, dito na tayo guys. Ah, dito na tayo sa Triple R Garden. Ah, so, unang tumambad sa atin itong magandang sampalok nila. Okay. Ang purpose nga pala nitong pagpunta natin dito, sana matutunan natin kung paano mag-alaga ng mga maraming bonsai na katulad ng ganito, mga size. Kasi kapag dumadami na yung bonsai nyo, may hingi tayo ng konting tips kay la, uh, Sir Rasand dito sa Triple R. Kung paano mag-garden keeping. Yun siguro ang talakayin natin dito sa ating vlog ngayon. Ganda nitong bayabas na to.
Okay, so halika. Ah, punta muna tayo dun sa kanilang looban. Hello, Sir Rasand. Gandang umaga po.
Morning.
Ah, gusto nga pala magpasalamat sa inyong ah, pagpapaunlak dito sa <laughs> sa pagpasyal namin dito uli sa Morong. Ito yung pangatlo ninyong garden, di ba? Nasa
Yes.
maganda ng kambilog nila. Yan, ganyan. So, yan, bababa tayo guys. Kita nyo mga kabaz. Dami po sila alaga. Ah, maya, tignan natin yung ayan, so hilerang to. Kita nyo yung setup, ano? Ah, nakikita nyo, mga kamuning bilog. Makikita nyo parang hagdan yung garden, ano? <laughs> Parang ganun pala setup, sir, ano?
Oh.
Ang dami pang space.
Bonsayan ho na may konting ano, kawayan. <laughs>
So, okay din pala yung sinasabi nila yung sunlight. Kahit matipid sa sunlight, hindi pala maselan yung ibang variety, ano? Lalo na to kambilog, ano? Okay sa kanya kahit matipid sa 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 araw, ano? Buha.
Kahit hindi po siya gaanong ano, medyo na ano lang po yung pag, ah, lakas niya, pero hindi po siya maselan kahit, ah, kahit nga po ano eh, sa lilom lang. <laughs> Hindi po siya maselan.
Ah, kasi sa lilim lang, oh.
Hindi lang siya gaano magwa-wild.
Oh, buhay. So ito parang talaga nursery ng kambilog, makikita niyo. So, dami yan. So ayan guys, ha. Marami lang mga dahon. Pero kita nyo larga ng mga base niya. Tawan. Yan. So, so na, sa nakikita ko, no, Sir Rasand, doon sa mga nagbabalak, siguro maganda talakayin natin yung tungkol sa space, ano. Nung, anong maipapayo mo doon sa mga, kunyari gusto nilang paramihin, ano, at nagre-ready sila ng may maliit na garden, may malaki.
Oh.
Ano yung parang kaibahan talaga na, pagaya nito, ilan na to?
Ang number, number one po kasi talaga, kailangan po na ano, space. Sobrang halaga po nun, lalo na kung gusto nyo madami yung alagaan nyo.
Oo.
Kasi kung uh, minim-, minimal yung space, konti lang yung ma, ano nyo, Oo, matatanim nyo.
May tatanim, lalo na kung gusto mo siguro eh, medyo magbenta, simulan nila yung hobby nila na i-share ano.
Tapos dapat maluwag. Oo. Pero kung collector lang, kung uh, collect, collection lang po yung ano nila, kaya hobbyist lang po. Okay lang po yan kahit uh, medyo maliit lang po yung space. Ang problema lang po, pagka gusto nyo ng medyo malaki, kaya medyo magkaka...
Oo, kung hobby lang. Oo. Malaki. <laughs> Saka maraming variety, hindi lang ganito.
Oo.
Na.
Oo, magkakaproblema pagka medyo may malaki. Pag nag-wild, ma, yung malaking yun, ma-anuan lang yan. Matatabunan lang. Ayan ito, mga ano na to eh. ten years to twelve years. Bago pa lang ulit na ilagay sa paso.
ten years, kita nyo ha. Sa ganito, ten years.
Maliit lang po yan dati. Kumbaga, nirekta lang po.
Eh ako siguro two years pa lang, ibig sabihin yung walong taon ko.
Ngayon lang po.
At sa konti ng koleksyon ko, at ako'y newbie pa talaga, talagang pa, bago maabot ng isang bonsaiista yung ganito, talagang porsigido kayong uh, pagdaanan yung mga ganyang stages, ano sir?
Matagal talaga sir. <laughs>
So ito, latag na siya. So masasabi natin nabuo na rin ba?
Ah, medyo matagal po, pero konti na lang po to. Konti na lang. Kasi malalaki na yung sanga.
Oo.
Kulang na lang po, ilalatag na lang ulit panibago yun.
Lahat parang rewiring.
Oo po, hindi na lang.
Meron palang isang variety rito, fruiting, fruit bearing na bonsai, Barbados cherry. Yan, pwede nyo rin add yan sa mga mahilig sa fruit bearing. Ito po ang dahon ng, sa mga di pa nakakaalam, papakita natin. Barbados cherry. Yan, yan po ang dahon niya. Hanap tayo ng buto para first time ko rin makakita ng buto ng kamuning bilog. Yan. Ah, ayan na, pagka nalalaglag siya, may maliliit siyang buto.
Oh, nalaglag mo yung bulak. Oo.
Ito mga tumubo na, hindi lang na nakachempo ng mis-, mismong buto. No? Pero pagka nalalaglag ang buto ng kambilog, nagkakalat siyang ganyan. Yan ang magandang startup, oh.
From seeds.
Oh, mga kabas, oh. <laughs> From seed.
Seeds yun.
Hmm. So yan, pasuin nyo lang. Kaya hayaan nyo lang sa wild. Tingin mo, sir, ano mas maganda?
Hayaan lang sa wild, sir.
Sa wild na lang.
Mga three years, medyo malaki-laki na yan.
Oo, narinig nyo.
Pero dapat, pero dapat i-train na habang ano pa, habang uh, bata pa para hindi kasi uh,
Ganon katagal. <laughs> Pwede na siyang forma. Yan. Lapitan natin yung ano, mga kabas. Ganyan ang ano niya, bulaklak. Tapos nagkakaroon ng anong itsura ng parang seed, sir.
parang kalabasa na maliit.
Parang buto ng kalabasa, no?
Parang maliit na kalabasa.
Siya yung nagkakalat ng mga bagong
Mga buto yun ba?
mga punla. Oo.
Automatic na video eh.
<laughs> Mamaya may bonus tayo. Feature. After ng video na to. Mamaya na yun kasi secret pa.
Oh. Wala. Maya pa yun.
Gandang umaga po. Konting ano, konting vlog lang, maiksing vlog. Kaway-kaway tayo dyan. <laughs>
Yan sir. Yan na, yan na ba?
Oh, ito na lang. Ayan, ang from seeds. Isang magandang sample ng from seeds ha. Itong mga to, small but terrible yan ha. Yan. Yan yung kalaki yan.
Dito kung gaano kalaki.
Yan oh, full cascade na kamuning bilog. Yan. Yan. Alaga ni sir, oh, mga magagandang collection.